Magandang araw sa inyo muli mga ka-hobby farming. Dito tayo ngayon, magmi-mix tayo ng pagkain ng mga breeder natin, mga ka-hobby farming. So ang imimix natin ngayon ay una, rice with feeds mixed with Active 2 Plus na feeds with third class rice and corn grits, Gallimax 21, and conditioner, mga ka-hobby farming. So ang ingredients nito bali lahat ay Active 2 Plus, third class rice, conditioner, and Gallimax 21. So ito yung mimix natin lahat, mga ka-hobby farming. So ito subok ko na na epektibo sa mga kuwan natin, mga hens na nangingitlog. Na magaganda yung mga produce na egg nila. So kaya ito na lagi binibili ko, mga ka-hobby farming. So lahat ng mga egg na naproproduce nila, ng breeder natin ay okay naman. So sa katunayan nga, mayroon ako nakasalang sa incubator ngayon, portable incubator. Papakita ko rin sa inyo.